May isang babae na kilala bilang pinakamakuripot sa buong baryo. Pero sa gabi ng kaniyang pinakamadilim na alaala, may kumatok na hindi tao. At may batang matagal nang nawala ang biglang nagbalik mula sa dilim. Ano ang lihim na itinago niya? At bakit ang nakaraan niya ang pilit na bumabalik ngayong gabi? Kung akala mo pera ang pinakamatinding nawalan sa buhay niya, maghintay ka hanggang marinig mo ang pangalan na hindi niya binanggit ng maraming taon. Sa isang maliit na baryo sa gilid ng kagubatan, ay nakatira ang isang babae, na kilala bilang pinakamakuripot na nilalang na nabuhay. Ang kaniyang pangalan ay Aling Perla. Tahimik ang bahay niya sa tuwing gabi. Tanging langitngit ng kahoy na sahig at mahinang ugong ng hangin ang naririnig. May amoy ng lumang papel sa loob ng kaniyang bahay. Amoy na parang dekada nang nakatago ang bawat sulok. Si Aling Perla ay nakaupo sa harap ng kaniyang lamesang kahoy. Pinipisil niya ang maliit na sobre, na halos maghiwa-hiwalay na sa sobrang lipas. Nararamdaman niya ang gaspang ng lumang papel sa kaniyang daliri. Napakadiin ng hawak niya. Parang bawat hibla ng papel ay pera na ayaw na ayaw niyang pakawalan. Huminga siya ng malalim. Malamig ang hangin. Ramdam niya ang paggapang nito sa kaniyang batok. Bahagya siyang nanginig. Sa labas ng bintana ay madilim ang paligid. Parang walang buwan. Parang walang bituin. Parang may aninong nagtatago sa pagitan ng mga puno. Tumayo si Aling Perla at lumakad papunta sa bintana. Mahinang kumaluskos ang sahig sa bawat hakbang. Bawat tunog ay parang kumakalabog sa tahimik na katahimikan ng gabi. Pagdungaw niya ay wala siyang nakita. Ngunit naramdaman niya ang kakaibang kilabot na gumapang mula sa kaniyang talampakan papunta sa kaniyang dibdib. Parang may nagmamasid sa kanya. Parang may humihinga sa dilim. Napaatras siya. Bumalik sa lamesa. Hinawakan muli ang lumang sobre. Ngayon ay mas mariin, mas malamig, mas kinakabahan. Biglang may kumalabog sa pintuan. Isang malakas na tunog. Isang tunog na parang sinadyang isigaw sa katahimikan. Napapitlag si Aling Perla. Nanlamig ang kaniyang kamay. Bumilis ang tibok ng kaniyang puso. Pinagmamasdan niya ang pintuan, habang unti-unting yumuyuko ang liwanag ng lamparang nakasabit sa dingding. Parang may humihigop ng liwanag sa loob ng bahay. Parang may presensyang hindi dapat naroon. Hinaplos niya ang kanyang dibdib para pakalmahin ang sarili. Ngunit hindi niya maibaba ang kaba. May sumunod na tunog. Ngayon ay mas mahina, mas malumanay. Parang pagkatok ng isang taong hindi sigurado kung dapat ba siyang pakinggan. Aling Perla. Mahinang tawag ng isang tinig mula sa labas. Tinig na parang nagmumula sa ilalim ng lupa. Tinig na tila walang emosyon. Tinig na nakapagpapatayo ng balahibo. Napaatras si Aling Perla. Pinigilan ang sarili ngunit nanginginig ang kaniyang tuhod. Habang papalapit ang malamig na pakiramdam, ay napansin niyang unti, Unting bumibitaw ang sobre sa kaniyang kamay. Para bang may puwersang humihila rito. Para bang hindi na ito kanya. Lumakas muli ang tinig mula sa dilim. "Buksan mo ang pintuan." At sa sandaling iyon ay naramdaman ni Aling Perla ang isang malamig na hininga na dumampi sa kanyang batok. Isang hiningang hindi mula sa loob ng bahay. Isang hiningang nasa mismong likuran niya. Narinig ni Aling Perla ang bawat paghinga niya. Mabagal. Mabigat. Parang pilit na kumakawala mula sa dibdib niyang naninigas sa tako. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang ulo. Ramdam niya ang malamig na hangin na dumadampi sa batok niya. Hindi niya magawang gumalaw. Parang nakapako ang kaniyang mga paa sa sahig. Ang lampara sa dingding ay kumikisla. Nagpapadilim. Nagpapaliwanag. Parang nag-atubili kung mananatili ba itong sindi o tuluyang mawawala. Unti-unting lumingon si Aling Perla. Ayaw man niya. Kailangan niyang makita. Kailangan niyang malaman kung ano ang nasa likod niya. Ngunit wala siyang nakita. Walang tao. Walang anino. Walang presensya na dapat nandoon. Ngunit ang hangin ay malamig. Mas malamig kaysa kanina. Mas mabigat ang presyon sa paligid. Parang ang bawat sulok ng bahay ay humihinga ng sabay-sabay. Parang may buhay ang dingding. May buhay ang kisame. May buhay ang sahig. Bigla siyang napasapo sa kanyang braso. May dumaan na tila matulis na kuko. Isang hapdi na parang kinayas ang balat niya. Napasinghap siya. Napaatras. Nalaglag ang lumang sobre mula sa kanyang kamay. Pagbagsak ng sobre, ay kumalat ang laman na parang alikabok na tinangay ng hangin. Lumang resibo, punit na pera, mga baryang kupas, at isang larawan. Larawan ng isang batang babae, nakatayo sa harap ng parehong bahay. Ngunit ang batang babae ay walang mukha. Hindi gumagalaw si Aling Perla. Hindi makahinga. Tila unti-unting lumalabo ang kaniyang paningin. Kinuha niya ang larawan. Pinisil niya ng mariin. Nararamdaman niya ang gaspang ng lumang litrato. Nararamdaman niya ang lamig na nagmumula rito. At habang tinititigan niya ito, dahan-dahan itong nagbago. Unti-unting lumilitaw ang mukha. Isang mukha na pamilyar. Mukhang katulad ng kanya. Ngunit mas bata. Mas maamo. Mas inosente. Humigpit ang kapit ni Aling Perla. Tumitibok ang kanyang sentido. Ramdam niya ang panginginig ng kaniyang kamay. Narinig niya muli ang tinig mula sa labas ng bahay. Mas malinaw. Mas malapit. Perla. Tila ngayong nasa mismong likod ng pintuan. Tila nakadikit ang labi sa kahoy. Tila nararamdaman nito ang kaba niya. Lumapit si Aling Perla sa pintuan. Mabagal. Mabigat ang bawat hakbang. Parang hinahawakan ng hangin ang kaniyang mga paa, at pinipigilan siyang umusad. Nang marating niya ang pintuan ay huminto siya. Idinikit niya ang kaniyang tainga. Tahimik. Walang tunog. Walang paghinga. Walang kahit ano. Hanggang sa isang bahagyang gasgas ang narinig niya. Isang mahinang pagkamo. Parang kuko sa kahoy. Gumalaw ang kaniyang kamay. Humawak sa seradura. Ngunit bago pa niya ito mabuksan, ay may malamig na kamay na humawak sa kaniyang balikat. Mahigpit, malamig, at unti-unting humihigpit pa. Nanigas ang buong katawan ni Aling Perla. Ang hininga niya ay naputol. Ramdam niya ang bawat daliri na humahawak sa kaniyang balikat. Mahaba, maninipis, parang mga daliring hindi pagmamay-ari ng tao. Dahan-dahan itong humigpit. Tumagos ang lamig sa kaniyang laman. Pumikit siya. Hindi niya kayang tumingin. Hindi niya kayang harapin kung anuman ang nasa likod niya. Narinig niya ang mahinang paghinga ng nilalang. Malalim, pautal-utal. At tila lumalapit ang hiningang iyon sa kanyang tenga. Bakit mo ako kinalimutan? Isang tinig na mababa. Isang tinig na humahalo sa hangin. Tinig na parang nagmumula sa taong matagal nang wala. Bumilis ang tibok ng puso ni Aling Perla. Nanlalambot ang kanyang mga tuhod. Parang babagsak siya anumang oras. Ngunit hindi niya magawa. Hindi siya makagalaw. Parang may bigat na humihila sa kanya sa sahig. Nagpupumiglas ang kaniyang hininga. Inangat niya ang kaniyang kamay. Pilit niyang tinatanggal ang malamig na kamay sa kaniyang balikat. Ngunit hindi gumagalaw ang mga daliri. Parang mas humihigpit pa. Parang natutuwa sa takot niya. Dahan-dahan niyang iminulat ang kaniyang mga mata. At sa gilid ng kaniyang paningin ay may maitim na anino. Paikot. Mahaba. Parang usok. Ngunit mas mabigat kaysa usok. Parang buhay. Gumalaw ang anino. Umikot ito sa paligid niya. Parang umaamoy. Parang sinusuri bawat pulgada ng kaniyang balat. Naiwan ang kamay sa kaniyang balikat. At habang umiikot ang anino, dahan-dahan namang nagiging malinaw ang hugis nito. May balangkas ng isang tao. Ngunit walang mukha, walang mata, walang bibig. Tanging malalim na guhit lamang na parang punit sa gitna ng ulo. Ang tinig na narinig niya kanina ay ngayon ay nagmula mismo sa punit na iyon. Bakit mo isinara ang pinto noong gabi na kailangan ko ng tulong? Parang pinagsakluban si Aling Perla ng buong bahay. Ang pintuan, ang lumang sobre, ang larawan. Lahat ay nag-ugnay. Lahat ay bumabalik sa alaala na pilit niyang nilimo. Napaatras siya. Ngunit sumunod ang kamay na nakakapit sa balikat niya. Hindi bumibitaw. Habang ang anino ay lumapit pa. Mas malapit, mas malinaw, mas nakakatindig balahibo. Huminto ito sa harap niya. Eksaktong isang pulgada lang ang pagitan sa kanyang mukha. Walang mata ang anino. Ngunit alam niyang nakatitig ito sa kanya. Alam niyang binabasa nito ang bawat piraso ng kanyang tako. Ang tinig ay nagbago. Mas malalim. Mas galit. Hindi ko kailangan ng pera mo, Perla. Humigpit ang hawak sa balikat niya.
Masakit na. Parang hinihila ang laman. Parang tumatagos. Ang kailangan ko. Lumapit pa ang anino. Ang punit sa gitna ng ulo nito ay unti-unting bumubuka. Para bang bibig, para bang lalamunan. At mula roon ay lumabas ang malamig na hangin na tumama sa mukha ni Aling Perla. Ay ang itinago mong katotohanan. At bago pa man siya makasigaw ay naramdaman niyang hinila siya ng malakas. Diretso papunta sa dilim. Ang paghila ay napakabilis. Parang napunit ang hangin sa paligid. Parang nahulog siya sa isang hukay na walang dulo. Ang bahay niya ay biglang nawala sa kanyang paningin. Napalitan ng makapal na dilim na parang malamig na alon na lumalamon sa kanya. Hindi siya makahinga. Hindi siya makasigaw. Tanging tibok lamang ng kaniyang puso ang naririnig niya. Mabigat. Masakit. Parang pinupunit mula sa loob. Habang lumulubog siya sa dilim, ay unti-unti ring lumalakas ang mga bulong. Maliit na boses. Mahina. Pabulong. Ngunit malinaw. Parang galit. Parang umiyak. Parang baon sa sama ng loob. Bakit mo ako iniwan? Bakit mo isinara ang pinto? Bakit mo ako hinayaang mag-isa? Ang mga tinig ay nagmumula sa lahat ng direksyon. Walang pinanggagalingan. Walang malinaw na anyo. Nakapalibot sa kanya. Paulit-ulit. Mas malapit. Mas malupit. Pinikit niya ang kaniyang mga mata. Ngunit kahit nakapikit ay nakikita niya ang liwanag na kumikislap sa harap niya. Isang manipis na sinag. Parang punit na butas sa dilim. Habang papalapit siya rito, ay unti-unting nagiging malinaw kung ano ang nasa likod. Isang lumang pintuan. Natutuklap ang pintura. Basag ang salamin. At may bakas ng putik sa sahig. At doon, sa harap ng pintuan, ay may batang nakaupo. Isang batang babae. Nakatalikod. Nanginginig ang kaniyang mga balikat. Parang umiyak. Dahan-dahan lumapit si Aling Perla. Wala siyang makapangyarihang kontrol sa kaniyang sarili. Ang mga paa niya ay umaabante kahit pilit niya itong pinipigilan. Habang palapit siya, ay mas nakikita niya ang sitwasyon. Ang bata ay nakapwesto sa mismong lugar kung saan naroon ang larawan na lumabas sa sobre. Ang buhok nito ay mahaba, magulo, basa. May tumutulong tubig sa dulo ng mga hibla. Parehong-pareho sa batang nasa lumang litrato. Hawak nito ang sariling tuhod. Mahigpit, parang nagyeyelo ang balat. At habang mas lumalapit si Aling Perla, ay narinig niya ang hinaing ng bata. Isang pag-iyak na puno ng sakit, puno ng pighati. Isang iyak na hindi nagmula sa kasalukuyan, kundi sa nakaraan. Bakit hindi mo ako pinagbuksan? Tumigil ang paghinga ni Aling Perla. Nanigas ang kaniyang mga daliri. Tumibok ng malakas ang puso niya. Hindi niya inaasahan ang sasabayan nito. Hindi niya kayang harapin. Ngunit narinig niya itong muli. Mas malinaw. Mas malapit. Bakit mo ako tinanggihan? Nay! Parang kinuryente ang buong katawan ni Aling Perla. Nabitiwan niya ang hangin sa kanyang dibdib. Nalusaw ang kontrol niya. At bago pa man niya masambit ang pangalan na hindi niya binanggit ng napakaraming taon, dahan-dahan humarap ang bata. At ang mukha nito ay wala. Walang mata. Walang ilong.
Walang bibig. Isang puting espasyo na parang natanggal ang kabuuan ng pagkatao. Ngunit alam ni Aling Perla. Alam niya kung sino ang bata. At sa sandaling tumingin ang batang walang mukha sa kanya, ay naramdaman niyang bumuka ang lupa sa kanyang paanan, parang may hahatak sa kanya pababa. At wala siyang sandaling naligtas mula roon. Bumuka ang lupa sa paanan ni Aling Perla. Malamig ang hangin na sumalubong mula sa kailaliman. Parang tinig ng nakaraan na pilit siyang hinihila. Napahawak siya sa hangin. Nagpumiglas. Ngunit unti-unting nawawala ang bigat sa kanyang dibdib. Unti-unting huminahon ang bulong. At ang batang walang mukha ay tumigil sa paglapit. Nakatayo lamang ito. Tahimik. Humihinga ng mabagal. Maya-maya ay umangat ang kamay ng bata. Hindi para hilahin siya. Hindi para saktan siya. Kundi para ibigay ang isang maliit na bagay. Isang tingting na kahoy na may tatlong letra. Tatlong letrang kinatay sa ibabaw nito. A N A. Nanlamig ang katawan ni Aling Perla. Ang anak niyang matagal niyang tinakasan sa alaala. Ang batang humingi ng saklolo noong gabing hindi niya binuksan ang pintuan. Ang lihim na itinago niya sa lumang sobre. At nang makita niya ang pangalan, ay may kung anong bigat na kumalas mula sa kanyang dibdib. Isang bigat na dala-dala niya ng buong buhay. Tumulo ang kanyang luha. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-unawa. Sa unang pagkakataon matapos ang napakatagal na panahon, ay bumulong siya ng salitang hindi niya nagawang sabihin noon. Patawad. Pagkasabi niya ay tila may liwanag na dumaloy mula sa kanyang dibdib. Puti, mainit, magaan. At ang lupa na nakabuka sa paanan niya ay dahan-dahang nagsara. Ang dilim ay umatras. Ang anino ay naglaho. Ang bata ay unti-unting nagkaroon ng mukha. Hindi buo, hindi malinaw, ngunit sapat para makilala niya. Isang ngiti, isang munting titig, isang paalam. At tuluyang naglaho ang imahe ng bata na parang usok na tinangay ng hangin. Naiwan si Aling Perla na nakaluhod sa sahig. Humihingal, pagod, ngunit magaan ang puso. Maya-maya ay muling bumalik ang kaniyang bahay sa kaniyang paningin. Ang lampara, ang lamesa, ang lumang sobre na ngayon ay nakaselyo ng mahigpit. At sa ibabaw nito ay nakapatong ang tingting ng kahoy na may pangalan ng bata. Kinuha niya ito, hinawakan ng maingat, at huminga ng malalim. Sa wakas ay nagbigay daan ang alaala, hindi para saktan siya, kundi para palayain siya. Tumayo si Aling Perla, lumakad papunta sa bintana. At ngayong gabi, sa unang pagkakataon, ay hindi na madilim ang paligid. May liwanag na nagmumula sa buwan. Maliwanag, malinis, payapa. At kasabay ng paghinga niyang malalim, ay bumulong siya muli. Salamat, Ana. At doon nagtapos ang kwento ng babaeng pinakamakuripot na nabuhay, na sa huli ay natutong magpakawala.